Wow, bango na ang mouth sa ate. <laughs> Akshil! Akshil! Langga ni Mami yan, mait na na. Ako lang, nak. Ako lang, Mami lang. Ah, chut kasarap yan. Ay! Ay! Mami lang.
Shara, my name is Shara.
Akshil! Ay! Akshil! Ah, ah, ah. Ah, ah, nak.
Ayun, pareho kang may ribbon. Oh. Mami! Mami, hello po. Asan yung nakuha yung name?
Sarap yan. Masarap yan, squash. Kamote.
Kasi nga naman yung pangalan. Okay. Kasi yun na kay Shara ngayon. Alam mo, tagahanga mo ko ngayon pa lang. Alam nyo, bihira yung mga ganitong klaseng bata na talagang natural lang po yung feel, no?
Ate Misha, pagpuyo ra gud, nak. Atsil.
Kaya, gifted ka. Shara.